May lumabas nga na balita mga tropa na may pag-asa pa nga ang Lakers na maidagdag si Bogdan Bogdanovic sa kanilang lineup sa susunod na season. Pero bago yan mga tropa, hindi pa rin nga nilulubayan ni Skip Bayless itong si LeBron James kahit nasaan man, na kung siya ay magkakaroon ng pagkakataon na i-bash ito ay gagawin niya. Nauna nga na sinabi ni Skip Bayless na hindi daw siya ang totoong MVP kundi si Stephen Curry. At heto pa na nga mga tropa, sa kanyang paglilibot sa isang mall ay nakita niya raw itong dalawang manikin na nakabihis ng jersey ni Michael Jordan. Ayon pa mismo kay Skip Bayless, bakit daw hinirang na MVP si LeBron sa Olympic pero ang fini-feature daw ng tindahan na ito ay hindi jersey ni LeBron kundi jersey ni Michael Jordan, ang kanyang karibal sa usapang GOAT. Ayon pa mismo kay Skip Bayless, umalis na sa Chicago Bulls si Michael Jordan sa taong 1998 pero kanyang jersey pa rin ang sikat magpahanggang sa ngayon at patuloy na tinatangkilik ng karamihan, at kaya sorry na lang daw si LeBron na patuloy pa rin naghahabol sa kanya. Tunay na hater itong si Skip Bayless at kahit na sa anumang pagkakataon ay mayroon talaga siyang gustong sabihin patungkol kay LeBron. Matunog nga ang balita noong nakaraang buwan na tila siya ay kinarma na dahil sa kanyang planong aalis siya sa Fox. Kaso wala namang gustong kumuha sa kanya na malaking kumpanya, especially ang ESPN kung saan siya ay nagtrabaho noon. Marami nga sa kanilang mga fans ang natuwa sa pagkuha kay Kyler Kelly, gayong sa kanyang mga galaw pa lang nakita nila kung gaano kalaki ang potential nito. Nagtala pa lang naman nga ito sa G League ng high 2.9 blocks per game na siyang isa sa mga dahilan bakit itinanghal siya bilang Defensive Player of the Year. Well, ang kanyang depensa sa ilalim ang kanyang pinakakalakasan bilang isang player na posible rin naman nga pong mapakinabangan ni Coach JJ Redick. At kasabay ng pagpirma nito, may ilan rin naman nga pong pumuri sa kanya. Isa dyan na sa LeBron James na sinasabi na napabilib nga po siya sa pagsisikap ni Kelly na makapaglaro sa NBA. Grabe nga daw po ang ginagawa nitong effort at mga hustle plays lalo na sa depensa. Kaya inaasahan ni LeBron magkakaroon ito ng magandang role sa Lakers sa mga susunod na linggo. Samantala, simula nga ng magpakitang gilas si Bogdan Bogdanovic sa Olympics, umingay nga ang kanyang pangalan sa social media. Sa katunayan, kasalukuyan nga siyang nakadikit sa Los Angeles Lakers na nangangailangan ngayon ng kanyang serbisyo. Pero since may isang trade lamang ang makakakuha ng paraan para ito sa Lakers, ibig sabihin, kailangan nga po ni Rob Pelinka mag-offer ng isang tamang package sa Atlanta Hawks na kanilang magagamit sa kanilang gagawing rebuilding. At ayon sa inilabas ng isang insider, kakailanganin lamang nga ng Lakers na ibigay sina Gabe Vincent, Cam Reddish at ang kanilang dalawang future second round pick para mapantayan ang kontrata ni Bogdan Bogdanovic na malaki ang maitutulong sa team ng Lakers gamit ang scoring at shooting nito na makakapagbigay syempre ng tulong kina LeBron James at Anthony Davis.